Okay, hello guys. So magandang araw sa inyo and long time no vlog ulit, ano, bali ayun, so nagkaroon na naman tayo ng konting oras para makapagbahagi ng konting kaalaman na makakatulong sa atin, lalong-lalo na pagdating sa ating motor, especially sa pagdi-DIY natin sa ating mga motor. So ayun, so bali direct to the point na tayo mga boss, ano. So kung nabasa nyo na yung ating thumbnail, bali ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano mag-install nitong ating EYELINE. So ano ba itong EYELINE na to? Itong EYELINE na to mga boss is LED light siya na accessories na nilalagay sa ating mga motor or sa sasakyan. Siyempre pampaganda, pamporma, lalong-lalo na kapag kagabi. So kung mapapansin nyo, marami tayong kulay dito. So merong red, may blue, light blue yata to, merong yellow, may white. So ayan, bali kung mapapansin nyo, nakalagay siya sa headlight ng sasakyan. Although pwede rin naman to sa mga motor mga boss, no? Lalong-lalo na sa Mio, yan, NMAX, Aerox, at saka Click. So yan, so pampapogi ng ating motor to. So nilalagay ito sa may headlight. So bali straight lang pala to mga boss, ano. At may wiring diagram na tayo. And sa mga nagtatanong kung saan to na-order, meron nito sa mga motorcycle shop or sa mga online shopping center ganun, like Shopee, TikTok Shop. So yung pangalan nito is EYELINE LED. LED EYELINE. So meron siyang dalawang sukat, which is 30 cm at saka 60 cm. So nasa inyo na yon kung anong haba yung order niyo. So bali yun, dito na tayo sa ating topic kung saan paano mag-install dito. Okay, so direct to the point na tayo dito. Dito na agad tayo sa ating ignition switch mga boss. Ignition switch. Ayan, so sa ignition switch natin mga boss, tulad ng lagi kong tinuturo, may ignition switch na 4 wires, katulad ng nasa diagram natin ngayon. And meron tayong ignition switch na 2 wires. So meron pa ngang 6 wires, bali doon lang tayo sa 4 wires at saka sa 2 wires. Pero kahit na 4 wires yan or 2 wires yan, isang wire lang naman yung hahanapin natin yan, which is itong accessories wire. So dito lang, dito kasi tayo magko-connect mga boss. Pero bago yun, syempre turo na rin natin yung function itong mga wire na to. So dito muna tayo sa 4 wires, which is itong nasa diagram natin. So kapag ka nakikita kayo ng kulay green dyan sa ignition switch, no, automatically yan yung ating ground or negative. Next naman, kapag ka nakakita kayo ng black na may stripes na white, yung wire na yun papunta yan sa ating CDI. Next naman, kapag ka nakakita kayo ng wire na pure red, so nanggaling lang yan sa battery natin. So positive, dumaan yan sa fuse.
Yan. So yan yung live source ng ating ignition switch. And then last yung ating accessory wire, which is itong pure black. So yung kanina pure red, ngayon naman pure black. So ganun lang yung function ng ating 4 wires ignition switch. So kukuha lang siya ng source sa positive terminal ng battery or sa positive ng battery natin. Then kapag sinusi mo, lilipat yan sa ating accessories wire, which is magkakaroon na ng supply kung ano man yung accessory or wiring na connected dito. Then doon naman tayo sa 2 wires ignition switch mga boss. So sa 2 wires ignition switch natin mga boss, bali yun nga, 2 wires lang siya. Bali wala tayong makikitang green wire doon, which is ground, at saka CDI wire. So ang matitira lang dyan is itong red at saka yung accessories. So pagdating naman dito sa accessories, kapag ka 2 wires yung ignition switch nyo, nag-iiba kasi ng color yan mga boss, ano. For example sa Yamaha, like sa Mio, ganon. Sa Mio Sporty, yung accessory wire ng Mio Sporty is kulay brown. And pagdating naman sa Suzuki, yung accessories wire ng Suzuki is kulay orange. So ganun lang yan. Then mabalik na tayo sa ating topic. Okay? So kung mapapansin nyo, dahil nga park light yung topic natin or yung pag-install ng EYELINE, so syempre kukonect natin yan sa park light. Usually sa park light talaga ito nakakonect. So kukuha ng source yung ating headlight switch. Yan. So kung mapapansin nyo, meron tayong switch dito. Ito yung switch ng ating motor. So kung ganito yung switch nyo, ganyan yung wiring ng ating switch. So kukuha yan ng source sa ating accessories. So kapag nakasusi na yung ignition switch natin, ayan, kukuha yan, pupunta yan sa ating switch. Ngayon, ito kasi yung off natin. So kapag itong switch na to nakatutok dito sa ating, ayan, sa white dot, so meaning to say naka-off yung ating headlight or yung ating park light. So kapag nakatutok naman siya dito sa may dalawang ilaw na to, so yan yung ating park light. So yung iilaw nun is yung park light. Next naman kapag in-on mo pa ng isang beses at tumutok siya dito, so yung iilaw is yung headlight. So bali dalawa na yung nakailaw, isang park light at isang headlight. Then sa park light, so kung may park light yung motor nyo mga bossing, hanapin nyo lang yung wire ng park light. Madalas nito, katabi to ng headlight or nakapwesto to sa may baba. Hanapin nyo lang yung wire na kapag ka sinwitch nyo yung park light, yun yung iilaw. So yung wire lang na yon. And sa ating EYELINE, meron lang tong two wires, isang positive at negative. So kapag ka nakakita kayo ng ganyang symbol or sign mga bossing, automatically yan yung ating ground. At hindi natin nalagyan dito.
Ayan. So tulad nga ng sinabi ko, positive at negative lang yung kailangan natin dito sa ating EYELINE. So sa positive, hinanap natin yung park light. So dito kasi usually mga boss, may ilaw dito, no? Kasi nga park light to. Ayan yung ating bombilya. Tapos yung isang wire, so negative naman yon. Kaya, ayan. So positive yung isa, negative yung isa. So ganun lang yan mga bossing. Pwede nating i-connect yung positive ng ating EYELINE dun sa mismong wire ng ating park light. At syempre yung negative, i-connect na rin natin para hindi na tayo lumayo pa. And dito naman sa ating EYELINE, tulad nga na sinabi ko mga boss, napakaraming kulay niyan. Merong red, blue, light blue, yellow, white, at iba pa. Then meron din siyang 60 cm at meron siyang 30 cm. So nakapag-install na nga pala ako nito, no, sa mga gustong ano bang tawag dito, makapanood kung paano mag-install nito in actual sa Mio Sporty. So meron na tayong video nito. Hahanapin nyo lang sa YouTube channel natin, no. And kulay green nga pala yung nilagay ko doon mga bossing. At 30, dalawang 30 cm yung nilagay ko. So nilagay natin sa may eagle eye ng ating Mio Sporty. So napakaangas nung na-install na natin. Okay, so ganun lang naman kasimple mga bossing, no. Positive at negative lang yung kailangan ng ating EYELINE. So sa pag-install naman, diskarte nyo na kung anong style yung gusto nyo gawin dito. Stretchable naman to. Ayan, po pwede kayong gumamit ng double-sided tape, screw na maliit, or yung shoe glue. So po pwede yun. Basta diskarte nyo na kung paano nyo maididikit at mai-shape or maihuhulma sa gusto nyo style. Ayun, so bali hanggang dito na lang mga bossing, ano. Sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo ang video na to, so please like, share, and subscribe.